Mao ni last nga clash, mga idol, sa atong laro. Kinahanglan kay kamao ka mo uyon-uyon sa kontra, kamao ka mo sabay sa ilahang gusto. Karon kay sa ilahang gusto, abi nila og matiklo tani nila, pero sila di ang natiklo. Kaya maayo pud ni mga kauban dire kay palag jud sa ilahang pag-clash, mga idol, sila po yung nag-surrender. Concede, gidawat nila ilahang kapildihon, mga idol. Alright mga gar, maayong adlaw. It's me, John Pets, and welcome sa ating channel. For today's video, mga gar, nata diri karon nag gameplay. Samtang gibaybay nato ni ang dalan, dalan sa mid lane, dalan paingon sa kontra sa iyang kaugmaon. Ang una natin gipalit diri, mga gar, ay para sa mana. Dili sa ta mapalit og boots, mga gar, unahin natin yung mana. Mo na itong style, mo ni kong style, mga gar, kapag nagsasa ko. Usa na sa ako ang technique, technique bagang. Karon mga gar, ay atong kaagapay ang atong kalinya dire kay si Changi. Changi nga agresibo po kayo niya, dinadalawan siya ni yung tank nila ay si Tigreal. May po nila ang Tigreal kay kuan ba, agresibo po kayo nga sige og laag-laag suroy. Way laing murag wa man ni kuan Tigreal nila. Wa man ni pangalan eh. Murag wa man ni sariling desisyon. <laughs> Karon nagpataka ra ta butang sa atoang skill. Abi na og ato sa Tigreal dito, mga gar. Way man di ay. I-clear lang sana ko ni ang mid lane, mga gar, kay kinahanglan nga maka-level sa ata at least mo rotate kay wa man pud mag-clash, oh. Nya check check post lang tayo. Yung atong first skill kay Zhask, mga gar, kinahanglan di ta magtipid bitaw. Ay ato ning ginabutang para mag-check sa boss, no? Karon no, para dili ta maisahan o mabulaga sa kontra. Nya, i-clear lang nato ni hangtod nga maka level 4 na ta. Kay nanarba tay turtle. Ang turtle paggawas niya mag level 4 ta. Samtang nag turtle sila, nakaabang din si Tigreal dire. Karon nag-clash ta, mga gar, kay para makuha na to ang turtle. Mura na style diha, mga gar. O di ba? O linis. Yung back up pag ang nila ay patay. O di ba? Amo ang turtle, mga gar. Dali ara nag turtle, no. O di ba? Patay sila o di na makabawi na. Mo na kuan technique diha, mga gar, linis-linis lang sa kuan sa linya niya kahuman ay rotation ta kung kinahanglanon, pero ang priority nato, mga gar, makapush bitaw. Ora gina, mga gar, patay ato ang tank dire kay na kuan siya ni Tigreal bitaw. Sabi niya og kaya, pero okay ra. Tank is always defensive. Bitaw mga gar, to rang ihadlok-hadlokon si Changi. Muli ra bitaw na og masakitan, murag siya. Paingon sa iyang dughan, muli ra bitaw siya. Kung nag-break na sila. <laughs> Karon mga gar, ay naa ta dire mo rotate ta sa taas, kinahanglan mag-push ta dire. Karon ato ning hadla-hadlaon. Oh, abang-abang ba niya mag-ulti ni o mag Mo agresibo, ultihan, o di ba? Kauman eh, lipat sa tore, push dayon, o di ba? May teknik mga gar, o naka one tore na ta. O di ingana ra mga gar, kauman balik ta sa mid lane. Mura na ang mayong rotation sa para na ko mga gar, mo ni ko mga rotation para dali ra kay mo mahuman ang duwa bitaw ang rank bitaw. Unya, di mo biyaan ang imuhang tore basta naa kay minions, tabangan nimo na imong minions nga mo maglinis og makapush ka. Mo na imong dako diha nga kuan. Dako nimo diha ang advantage bitaw. Unya naa po ni turtle. Turtle pa pero dire ra usa ta. Oh, mag-clash pag na dira aron. Turtle pero dire maglinis usa ta. Naa natay bots, oh, di ba? Karon pahabulin natin 'to mga gar. Habulin sila gar at ultihan tayo, o di ba? Oh, naka-aegis tayo diyan, oh, di ba? Naka-ulti pa rin tayo. Ngayon, nag-ulti sila, ubos sila ngayon mga gar. Lipat natin 'yan, o di ba? Makuha natin yung turtle. O di ba? Oh, easy. Easy yung turtle mga gar. Wala na, basic na 'yan. Oh, babawi na kayo next game. <laughs> Karon mga gar, bisag wa pa lay items, oh, kusog agresibo gid sila. Papalag pa rin sila kahit wala ng items ngayon. O banga kayo, ginamitan ng flame shot, kaya nag-ulti din ang alpha nila. Wala. Oh, nagamit na yung ulti ni Alpha, bisag wala na ito yung kontra. <laughs> Karon mga eh, wag klaro yung mga kontra ha. Pero okay ra na sila bitaw na. Oh, karon isahan po ta diri oh. Nasipa ta ni mga gar nya wa patay ulti. Oh, tigsay pod. Bawi tayo next live. <laughs> Bawi tayo next pagkabuhay sa ato ang kwan hero. Ay, pero karon standing natin mga gar 116, oh, di ba? Daghan na tagasis kay sige ra taglaag. Karon dire na punta sa top. Kinahanglan nakamonitor ka sa mapa. Alam mo kung asa ka mag-def bitaw, maglinis, mag-clear ka sa linya kay lisod kay mag-clear kung wa nay tore. <laughs> Karon may tore pa, mag-clear dayon. Nya mo nga re kinahanglan nakamonitor ka sa mapa nya imuha ginang i-receive na nimo imong ulti. Kinahanglan na dire mo kuha tiklo nimo. Oh, di ba? Naka ulti pa ta diha. Agoy, kaluyan gyud. Abot ang ka atong kauban abot wala na, hurot na pud na sila mga gar. O di ba? O wa pagkapita sa ato ah. <laughs> O patay na pud. Oh, di ba? Nahurot ni kuan ni Leo. Oh, <clears throat> nakadalawang items na tayo. Oh, kuha ang turtle, oh, di ba? Mga na yung mga kuan, ang mga MM dito nang inabuhi po giyaha. Oh, nang inabuhi sa gold lane. Oh, di ba? Dali ra kayo mga gar, tapos linis ta. Oh, nakuha natin yung turtle, tabang-tabang ba? Tabang-tabang sa turtle.
11 minutes gar, dali ra kay nahuman ang clash. 11 minutes hurot na. Wala na, mag-surrender mga gani. <laughs> Patay na po do. O, di ba? Di ba? Ana ra, ana ra, ana ra maggamit og Zhask mga gar. Tungod gawa nila giban si Zhask, dire maglisod gid sila. Nya lag, medyo lag pag kita diha pero okay ra. Lag ra bitaw na. O, di ba? O, okay ra na gar, pero di na malikayan. Malikayan din na kung maayo lang internet. O, karon patay ta dire. Okay ra makapatay pud ta pero napatay ta dire Chang'e mga gar. Naultihan ta. Pero atong MM dito patay pud to. Wow, good. <coughs> Unsa man tong MM ay, unsa man tong MM? Okay ra na. At least napatay. Napatay siya. Napatay siya suban. <laughs> Karon mga gar, oh. Na karon lantawan ninyo gar kung unsaon nato pagtapos ang duwa. Dali ra kayo matapos kay mga banga. <laughs> Lantawan ninyo kung unsaon pagbuhat ni Lipitin, magbuhat di ay. <coughs> Kay kini atong Zhask mga gar, bisag asa ni ibutang, ma mid lane, ma XP lane, may gold lane. Pero karamihan sa Zhask natin gar kay napunta talaga to sa mid lane. Ay sa ano pala, gold lane pala to permente. Mo na kung kan mga gar karon nag-gold lane ako sa Zhask. Pero namay na gold eh, di nag mid lane lang ta. Pero wa palag yung alpan lang mga gar, akala nila siguro kaya nila ako. Bitaw no. Pero okay ra na, oh, di ba? Dali ra kayong duwa mga gar ay. Kaya let's go mga gar. Na pagmasdan nyo mabuti kung paano natin to at tapusin ang laro o paano tayo magbuhat, <laughs> magbuhat mga gar, di ba? Di ba? Mo na yung mga teknik dira mga gar. Oh, di ba? Pag tungod sa ilang kakulba bitaw mga gar, mag sa isang class na lang tapos mag surrender, ha. Muna yung mga teknik diha mga gar, ha. Di ba? Dali ra kayo oy. Nya karon, oh, mag-push ta. Ay mag-push oh, ultihan na nimo. Ulti. Di ba? Oh, bawas na yung MM nila. Unya, wa mo ta kagawas diha mga gar, patay. <coughs> Patay oy, wa kagawas ay. <coughs> Pero todo back up yung ano natin, core natin si Leomord. Si hurot din po sila. Wa pa sila item, may items na sila mga gar, pero hindi sila makasabay sa lakas. Ganun kalakas si Lipitin. Di ba? Oh. Ganun kalakas mga gar. Oh, ngayon, last flash para tigsay lahat. Oh, last flash na yun mga gar. Oh. Wala nang tore. 11 minutes wala nang tore mga gar. <laughs> Hindi bitaw yung ano, ganun kabilis mag-rank.
Basic lang mga gar mag-rank gar, huwag niyo pahirapan ang sarili niyo. Oh, di ba? Kailangan marunong kayo mag-monitor sa mapa. Kailangan marunong kayo magtingin sa kalaban, <clears throat> mag-push. Ganoon lang role niyo gar. Linis, push, yun. Tapos wala na, endable. Yun lang. Oh.
The weak crumble beneath my strength.
Oh, di ba? Ana ra kasimple gar ang pahirapan dito tayo mag-abang. Abangan natin dito yung kalaban mga gar. <clears throat> Andito si Joe. Oh, agresibo, wa pa yung ulti diha. Tapos nag-sit si Tigreal, pero naka-aegis na diha, awang gyapon. <clears throat> Oh, bawian natin yan. Ubos. Oh, tayo naman mag-ulti mga gar. Patay. Damage yun gar, oh. Di ba? Damage, oh, di ba? <clears throat> Ubos. Ngayon nyo sabihin na malakas kayo. Tapos sabay consent. Ah, surrender na yun, gar. Wala na. Easy. Easy na yun, gar. Oh, ano pa hinantay nyo? Oh, di ba? Basic. <laughs> Okay kayo mga gar. Oh, thank you kayo. Ta, sus. Hindi ito, may nito, mga may duwa karon bisa pa og try ra man ni kay laglag man puta. Ah, thank you mga gar.